Teka lang ah. Andito na kami mga boss sa Bidjok Falls. Isa ito sa libangan dito mga boss tuwing summer. Ang mamasyal. Meron din sila ditong washroom na mga boss. Pag gusto nyo magbanyo, dito lang siya sa Bukana, sa mismong parking. Ito mga boss. Sa likod ko, ito yung mga maingay na raven mga boss. Mga boss. <coughs> Hapon na kami nakarating mga boss, mga bandang alas dos o mag-alas tres na pala. Kakalabas ko lang sa trabaho ng alauna mga boss. Eh, pumunta sila sa bahay, biglang nagkayayaan. At nakatulog ako sa sasakyan mga boss. Kaya hindi ako nakapag-vlog mula sa bahay. Ito mga boss, pakita ko na sa inyo. Oh. Wow.
Naglalagay sila ng mga susi dito mga boss. Oh. Papansin nyo, ang daming susi oh. Up tabi lang. Ito yung nakakamiss mga boss tuwing summer dito. Yung mga ganitong spot. Mga boss, ah, dito naman kami papasyal. Lilipat naman tayo dito sa may Asuseta mga boss. Maganda rin yung spot dito mga boss, kaya sama kayo para pakita sa inyo yung mga magagandang uh, lugar dito sa aming probinsya. Ang Chetwynd, British Columbia mga boss. Yung iba, pumupunta dito, may dala silang mga camper van, camper trailer, tulad ng ganito mga boss. Yan. Sinusulit nila yung summer. Kasi pagdating ng winter, wala nang labasan sa bahay. Alos trabaho, bahay na lang. Kaya kami mga Pilipino, pag may pagkakataon at nagsabay-sabay ng day off, isa ito sa mga ginagawa namin. Ang uh, mamasyal, dito lang din sa around lang, around lang sa lugar namin. Kung saan sa may uh, malapit din sa aming town ng Chetwynd. Palibasa kasi mga boss, nasa bundok kami. Kaya <clears throat> uh, maganda to kung ikaw ay uh, mahilig sa mga ganitong lugar na gusto mo yung mga, mga bundok, ganyan, tahimik na lugar. Bagay ka dito. Pero kung sanay ka sa city, tulad ng mga, alam niyo na, Vancouver, Toronto, meron akong isi-share sa inyo mga boss. Gumawa na ako nito, sinulat ko na para mas madali kong maipaliwanag sa inyo at eksaktong detalye maibigay ko sa inyo mga boss.
Ito mga boss, magkano nga ba ang cost of living sa mga major Canadian cities tulad ng uh, Toronto at Vancouver? Ngayon mga boss, isishare ko sa inyo. Unahin natin yung housing mga boss. Sa Toronto, ang average rent ng one bedroom apartment nasa two thousand three hundred per month. Sa Vancouver naman, nasa two thousand four hundred per month. So one hundred dollars ang diferensya nila. If gusto mo makatipid, pumunta ka sa medyo malayo sa city center, pero asahan mo na rin yung tataas yung transportation cost mo kasi malayo ka na sa city. Pagdating naman sa pagkain at groceries, halos parehas lang ang dalawang cities mga boss. Ang monthly expenses sa groceries, around three hundred to four hundred dollars. Kung kakain ka naman sa labas, sa isang meal mo, mga nasa twenty dollars to thirty dollars per person. Pag-usapan naman natin yung transportation. Pagdating sa transportation sa Toronto, ang monthly expenses mo one hundred fifty-six dollars. Sa Vancouver, one hundred thirty-one dollars mga boss. Kaya ang kalimitan sa mga tao doon, gumagamit na lang sila ng uh, public transport kasi mas, mas makakatipid, mas convenient kumpara sa magdadrive ka. Pagdating naman sa utilities at internet, ang average cost ng utilities tulad ng kuryente, tubig, heater, importante sa atin yan. Para sa isang eighty-five square meter na apartment mga boss, nasa around one hundred fifty dollars. Parehas lang sa dalawang city mga boss. Pagdating naman sa internet, around the eighty dollars mga boss per month. At syempre, hindi mawawala sa atin yung uh, libangan at iba pang gastusin. Pagdating naman sa libangan, kailangan mag-budget ka ng mga nasa two hundred to three hundred dollars. Depende pa yon mga boss sa lifestyle mo. Sa Vancouver, mas mahal ang ilang activities doon. Maraming outdoor stuff doon mga boss, tulad ng uh, skiing, hiking. Kaya overall, ang cost of living sa Toronto at, Van- at Vancouver, parehas lang mataas mga boss, compare sa ibang Canadian cities. Kaya kung nagbabalak kang pumunta dito sa Canada, Mas maigi pa rin yung uh, maghanda sa tamang budget at pagpaplano. Sana nakatulong itong video na to para sa'yo kung may plano kang pumunta ng Canada, lalo na sa mga major cities tulad ng Toronto at Vancouver. Isinare ko to sa inyo mga boss para magkaroon kayo ng idea kung magkano ba ang cost of living sa mga major cities. Isa yan mga boss sa, sa malimit pinupuntahan ng ating mga, especially mga kababayan natin, ang cities tulad ng Toronto at Vancouver. Diyan napakaraming Pilipino mga boss. Kaya kung may plano ka na pumunta dito, isinare ko na sa ito para mapaghandaan mo pagdating mo dito sa Canada. Lalo na kung ikaw ay pupunta ng city. Yun lang mga boss at uh, maraming salamat sa inyo mga boss. At huwag niyong kalimutan na i-subscribe ang aking YouTube channel, ang Jay Pinoy T V. At pakipindot na rin po ang bell button para lagi kayong ma-update sa tuwing ako po ay may bagong upload na video. Paano mga boss? Punta naman tayo ngayon sa Asuseta Park. Malapit lang dito, almost fifteen, fifteen minutes drive lang mga boss. Maganda rin yung spot. Isa din yun sa pasyalan at meron sila doon na masarap na donut. Isa yun sa mga dinadayo doon. Kaya makita-kita tayo doon mga boss. Let's go. Maya-maya pa daw ako may umalis sa mga boss ng mga kasama ko. Medyo nag-i-enjoy pa sila at may mga dinadampot sila doon mga maliliit na halaman. Boss, ano yung dinadampot nyo? Ha? Maple leaf? Oh, mga boss, oh. Maple leaf, oh.
Oo.
Choy, yan ba yung maple leaf? Ang dami, oh.
Oo. Okay lang yun.
Tutubo kaya yan?
Oo, tapos ito.
Remembrance daw mga boss dito sa Bidyoke Falls. Punta naman tayo sa kabila. Ha? Gusto mo doon? Maganda rin doon.
Saan, saan? Ha?
Asuseta Park.
Sige, saan tayo?
Tara. Uh, sabi mo, ganito yung nasa amin.
Hindi ba yun eh? Carrots yun eh. Ito ba yun?
<laughs> Yan yun.
Ba't parang ang dami?
Ayun na Bert, oh, gusto mo kumuha niyan? Yan yung sa atin yung dire-diretso. Pag tumayo. Kaya patay yung gagawin niya. <laughs> Anong pinagkaano mo dito mga gulay? Ay mga kakahoy-kahoy. <laughs> Kailangan na sa kapit ko siya takas na. Ano maganda yung punta niya.
Napansin nyo mga boss, meron silang mga dalang camper trailer. Yung iba camper van.
three sixty degree camera yan.
Talagang dito na sila mag-overnight mga boss. Yung, yung iba, dalawa, tatlong araw. Minsan higit pa. Kaya
Mahal yan, ano yan?
dahil wala tayong ganyan, <laughs> patingin-tingin lang tayo mga boss. Mga boss, ayun yung mga Pilipino, ayun yung anak ko mga boss. Oh.
Ha?
<laughs> Ayun yung anak ko mga boss. Hindi na namin nilapitan sila.
Ano na?
Kasi baka may istorbo ko yung binata ko eh.
Huwag mo lapitan.
Sama niya yung mga kaibigan niya.
Ang ganda dito, Bert, oh. Oh, picture na tayo dito.
Picture na tayo, grupo.
Oh. Mamaya pupunta tayo doon mga boss.
Hindi mo yan. Hindi na, hindi ka tuloy nakapag-vlog.
Kaya yung lamig. Sarap.
Oy!
Tara Bert. Bert ano, mainit.
Oo, masarap maligo.
Tingnan mo, hindi pa natutunaw yung Bert, oh.
Nagdala sana ako ng short.
Pwede, ma, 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 maalat ba to? Tingnan mo, Bert, hindi. Ha?
Ang dami isda, oh.
Dami nga, oh. Asan? Ay, laki. Dapat pala mamimili tayo dito.
Ayun oh.
Ang daming isda.
Asan? Oo nga, no.
Ayun oh. Dami oh.
Ayun, oh.
Pwede palang maligo.
Daming isda mga boss oh.
Ayun, oh, isda.
Tilapia.
Bangos.
Bodo.
Hello. O, tala na!
Pauli niyo yan ha? Kasi nahuli.
Not a piranha, you're good. It's not a piranha, you're fine.
Tumawa yung pa ako sa aray ko! Tumawa yung pa ako!
Oo. Ito mas malalim na dito.
Picture na tayo ano. Sorry. Picture na.
Ha?
Game!
Dapat pala kumuha tayo ng ano, naligo sana tayo.
Picture na.
No?
Baka may picture naman tayo.
Mas maganda pag nasa Aidan kayo. Puro Pinoy nandito.
Ano kaya nakita nila?
Ha? Hindi.
I will go coffee the water. Then I just came.
I don't have a towel, bro. Parang tayo, wala man lang kahit ano.
Sarap tumambay dito mga boss.
Ganda, pero parang wala ka sa ano, sa Canada ngayon kasi may mga snow pa.
Dapat pala kumuha tayo ng ano eh, naligo sana tayo eh.
Ganda ng panahon ngayon eh.
Hmm.
Pauwi na kami mga boss at uh, baka kami gabihin sa daan. Pero safe naman mag-drive dito mga boss.
Yun na yun, dyan nakausap mo kanina.
Let's go mga boss. Uwi na tayo.